So nine, nine A M na. nine A M na guys. So uh, mag-wait na mga thirteen minutes. Dali na kayong oras. May bawa na dayon. On site result sa gitest kay Bea. Kinsay giingon ato Bea? Ito ang lansang nga gataan.
Yung kuan, mga bibi.
Si?
Mga bibi.
Ah, sa T B B.
Hmm.
Ah. Giingnan si Bea guys. Mao siya yung mga kuan sa bukid ba? Ah, mga first aid sa bukid. Ah, mga katigulangan ba? So, pwede ka mo tuo, pwede po ka mo tuo. Pero respect na to ilang mga process sa una. Mga proseso nila sa una nga. Parang na ang example, ah, tunok og lansang, pareha sa giingon ni si baby guys. Ang tunok og lansang, ah, pag natunog lansang, katong lansang nga uh, nitunok sa imuha, among kuhaon. Then unsaon ang process ato Bea?
Pabagahon daw.
Ah, uh, pag magbaga
Ibutang sa tubig.
tubig dayon.
Way imnon.
Ah, so yan ang process guys. Ah, katong tuwa nakatunok sa imuha nga lansang. So imong kuhaon. Mm. Kuhaon nimo, then pabagahon. Pabagahon tong uh, lansang. Pag nabaga ng lansang, ibutang sa tubig. Uh, so pagbutang sa tubig, ah, uh, syempre katong tubig biya limpyuhan pa di na.
Ambot.
Wa siya kabalo guys kung limpyuhan ba ang tubig or wala. Um, basta ibutang sa tubig, pagbutang,
Hindi, limpyuhan ang tubig. Limpyuhan ang lansang. Tubig. Lim limpyo na gali ang tubig.
ah, limpyuhan ang lansang.
Limpyo saan man ang paglimpyo ng tubig?
Yaw.
<laughs> Ah, git nga ang proseso di ay. Diba katong lansang na nakatunok, na tunok ka sa lansang dayon limpyuhan nimo ang lansang. Eh, paglimpyo sa lansang, kay nalimpyuhan na. Aha. Pag nalimpyuhan na nimo ang lansang, imo siyang ah, initon, ikuan mo sa kayo ba, pabagahon. Pagahon nimo ang lansang. So pagpaba, pagbaga na sa lansang, i humol sa tubig, no?
Mm.
Ah. Then ayhan nimo ihumol sa tubig ang lansang. Ay pagkabugnaw na sa lansang, ah, mao na to imnon.
Mm.
To ang lansang, ah, okay. Imnon nimo ang tubig, guys. Ah, ayaw iapil ang lansang <laughs> syempre. Ibabad na nimo ang lansang didto sa tubig. Dayon katong tubig mo imong imnon. Di ba mo ni advice nila guys sa pag nasa probinsya gyud ka. Pag naa ka sa probinsya ni ana ilang mga process kay mo ni mga katiguangan na ni ana man gyud na wa kay mga ospital, layo ka sa nga tanan. Na mga native man ni ana gyud nila mga advice kay pero syempre kahit naman gyud karon kinahanglan gyud kang magpa kuan-kuan kay pa anti-tetanus kay na lisod na biya kasi ang lansang mga taya kay sa tanan, di ba? So ano mga libre sa center, sa mga hospitals, tama na guys. Dali ra man sa tanan na magpa-inject. So may mga nianang mga proseso sa pagpa-inject og anti-tetanus. Dali ra kay sa nga tanan. So kinahanglan magpa-inject pud ta. Okay ra man eh syempre mao man na ilang mga kuan sa katiguangan eh pwede nimo gamon. Uh, imo sang pa-inject ta.
Lala di dakop dito.
Hmm, aman.
Dadto ah.
Ano pita?
Pero sa tong gilabyan, munisipyo. Atmang.
Ah, ah Friday karon biya. Tangtangon ang flag. Magbaba sila sa flag. Ngayong hapon. So nadadakop dito sa amang giagian dito sa munisipyo. Problema wala ra ba?
Di lisensya daw rehistro talta.
Awa man problema kay.
Nanay ka lisensya.
Na uy.
Rehistro.
Naa pa rehistro ng motor ni Papa.
Expire.
Mm. Niana mga niana na mga unya dapit guys, mawala na po na sila. Implementation na lang ila.
Hmm, taman man na hapon dira ah.
Ba, di ko mutuo na.
Ngayon to wala ka pagpahapon diri kay pag ano taman man na hapon.
<laughs>
Magtambay jud ka ug wa kay lisensya.
Wala lisensya. Dugay pa ma-expire ang lisensya. twenty twenty, twenty thirty-three pa. Ah, twenty thirty-two. Na, <laughs> dugay pa kayo no. Ako lisensya pero tanaw nang nako ani kung diretso ko eh. Diretso tanaw na to. Na impound kay na may rehistro.
Hmm.
Ang motora na may rehistro. Tanaw na to kung karos karos ang rehistro na. Biya tanaw oras.
Unya ang rehistro di ay kay na-expire na karon.
Hapit na, five minutes na lang biya.
Na-expire na dahil ron.
Importante na rehistro.
Unya na-expire.
Wala man lagi ang expire sa L T O sila.
Oo.
Ah. <laughs>
Ala, mangga oh.
Haman. Haman.
Tuo ko tungod. Sa mangga dong. Sa ka wala.
Wala.
Wala man gud wala kang galing bunga.
Ah, to ara.
Ito sa isa ka sanga, ito pa dito sa tumo.
Ah, tanaw.
Sat sat.
Tanaw daw kasi mo kuan, digital. Nawala. <laughs>
Dara ro ikaw ang ready.
Ha?
Dali.
<laughs> Naara giya <laughs> gikan guys. Nawala na hapit. Ito ras ma'am. Ay, ay, tawag na siya guys. Ah. <laughs> Ay, la, la, la. Mahadlok man na siya sa dagom. Hmm. Naaw na sa taas, nakita mo na siya. Asa siya dapit? Tara, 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 tara. Lingkod na siya dito. Tara. <laughs> Tanaw na to guys. Atong break taro ng kamera kay para makita na to kung unsa yung reaction. Ara, ara, kasi pa niya. Aman siya. Kagi ko siya nakita niya guys. <laughs> Ako